So today po ang unang linggo ng update ng ating pong pag-aaral or private in-house private tutor po ng ating pong mga kids. So pamaya-maya po darating po yung teacher po nila, nagpi-prepare lang po siya at bibigyan po niya tayo ng updates kung ano po ang assessment po niya kasi yung unang itong linggo po na to is more on assessment and kung paano po yung approach na gagawin ng teacher po natin. And mamaya po ay malalaman natin kung ano po ang kanyang personal assessment po niya sa mga... Nasaan na kaya ang teacher nila?
Wala pa po. Ah, guest by teacher kaya?
Hindi, magbibigay siya ng updates sa unang linggo ng pag-aaral nila. Ay abangan po natin. But sa ngayon po, magbibigay po muna ng update.
Try natin kung pwede tayong ano, dito na lang.
Teacher Lemery, come over. So, let's welcome our Teacher Lemery! Palakpakan naman dyan!
Good morning, teacher. Hello po.
Ayan, so kita ba lahat ng kids natin? Siyempre kasama ang ating Kuya Melvin. So, good morning, Teacher Lems.
Good morning po.
How is your day?
Okay naman.
How is your delicious?
At
So, ayan na. Teacher Lems, give us updates regarding your assessment.
Mm.
Kape, kape. With our kids.
Mm.
So, siguro bigyan mo muna ng general assessment and then after that, bigyan mo ng assessment kada isa para at least updated yung mga ano natin, mga viewers natin.
Yeah. Isa-isa. Mm. Mm, mm.
So, Teacher Lems, go ahead.
Okay, so hello po. Ayun, gusto ko muna firstly i-congratulate yung mga kids natin for doing their best sa first week ng ating pag-aaral, no?
Wow.
So, pinaka napansin ko, pinaka tumatak sa akin ay yung willingness nila to learn, no?
Yes.
So, actually yun yung pinaka, yung attitude naman pagdating sa learning, yun yung pinaka, I think, importante na ma-develop.
Yun.
So, bukod sa para sa kanila yon, sobrang laking big help din yun sa akin as a teacher.
Yes. Tama.
So, hindi lang <laughs> sobrang laki, di ba? <laughs> Big help.
Ah.
<laughs> No, so, ayun. So, parang ang, paano ko po nasabi na, ano, na willing sila to learn? Ganito po yun, halos whole day po kami nag-aaral. Kasi after po namin mag-aaral, hindi pa rin po nila ako titigilan. Mag-ask pa po sila ng assignment. <laughs> So, ayun, kitang-kita ko yung willingness nila to learn.
Mm.
Kaya sobrang nakakatuwa sa akin bilang nagtuturo sa kanila. So, every day, nagbibigay po tayo sa kanila ng reading assignments, ganyan, mga funny and interesting stories para engage din po sila.
Mm.
And ginagawa natin to to improve their vocabulary, their reading skills, and especially yung habit of reading, yung kagustuhan na magbasa.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kasi sa totoo lang po, the best way to learn English is through reading.
Ayan, so Ang ganda daw ni
Moving on, talaga.
And also, aside from reading, yung best way pa to learn English is by practicing kung ano yung mga natutunan. So, kami sa klase, as much as possible, we really try to speak in English na, ganyan. So, sabi, ang isa sa mga ini-instill ko din sa mga kids na huwag silang mahiya kung tama or mali.
Oh, okay.
Huwag silang mahiyang mag-fail sa class at first kasi yun naman talaga yung process ng learning, di ba? So, mas makikita natin yung improvement kung ganun.
Mm, tama. Yes.
And I know po mga katekram, we promised you na in a week, magsasalita na sila in English. And they are still works in progress po. Abangan nyo po yan. May mga kailangan pa po tayong ituro ng mga fundamentals para mas mapatibay natin foundation nila sa English.
Oo. Oo.
Para when they speak English, it wouldn't be because they just memorized the words, 'di ba?
Mm. Mm.
Kundi naintindihan talaga nila yung grammar rules, yung sentence structures, and all.
Tama.
So, yan, give us more time po, maging excited tayo sa mga improvement ng mga bata sa susunod po na mga araw.
Yes. Daw kasama.
So, also, I would like
Kasi po ang setup po nila is in-house tutor kasi po before ito pong mga kids natin, sila po yung pumupunta sa bahay nung tutor ho nila because nagkaroon po ng lockdown ho dito, as in street lockdown. So lahat po ng mga bata ay hindi po pinapalabas. Kaya po nakakulong lang po sila sa kanila pong mga houses, which is good timing na si Teacher Lems is nakabakasyon sa kanyang school. Ay na-request ho natin, na pakiusapan po natin na mag-sideline ho para sa mga Techram kids po natin. Kaya